Oras na ng kainan namin. O, tingnan niyo yung ulam namin, ha?
Oras daw ng kainan namin. <laughs> Nasaan yung plate minsan mo ito?
O, yan, sausawan, may isda, at saka may sinigang. O, diba?
Ay. <laughs>
Wala, hindi na ba, hindi na, ano, ba't maximum marami na ako nakalagay? Ayaw.
Ayaw. Full sto, uh, ano okay.
Full ano na ako.
Insan!
Mag-hi ka na lang dyan, de.
Hi! Pasa mo sa akin yun.
Oo, sige.
Para yan, doon kayo.
Oo, sige, sige.
Hello! Ay, ang ganda ko naman dyan. <laughs> Merong ano, ano ba tawag doon? Kain na ako ah. Isda ulam namin. Magkakamay kami. Ha?
Kain muna tayo.
Isang subo para sa inyo. Mmm!
Inday. Anong pangalan mo, te?
Inday Lukring! <laughs> Ang sarap! Ang sarap-sarap!
Kuha ng sabaw.
Kuha din ako.
Ito na lang po.
Kuha din ako ng sabaw ko. Kasi ang sarap eh. Nakikita kong pag-ikot mo dyan. Mmm, sarap ah.
Isda namin ang liit, oh.
Bira lang kami makatikim ng isda dito.
Ano mo, nagkakamay lahat. Sabi mo, kamay.
Nagkakamay din siya, oh. Si Jerlyn din yan. Ay, Gino! Nauubos na yung isda. Ate!
Ano pala yan eh, no? Kam yung ano?
<laughs>
Kaya pala eh. Teka.
Ano dito, maghigop-higop tayo ng sabaw.
Oh.
Dagdagan pa natin.
Bigyan mo din si Isa mo ng pag-igupan niya ng sabaw si Ate Risa.
Dito na, oh! Kuha ka ng kutsara, Insan. Kuha na ako ng kutsara.
Higop akong sabawan. Mm. Mm. Good. Ang sarap.
Hindi pa laglag mo yan dyan.
<laughs>
Kami mo pa kutsara.
Si Jerlyn masarap magluto, di ba?
Hindi maanghang.
Yung dalawa nandun sa taas.
Ha?
Yung dalawa nandun sa taas.
Ano ba yan? Dalawa.
Pabayaan mo. May kamera doon, Gina. Kain tayo. Pabayaan mo na sila.
Oh, pabayaan pa. Pero pag naano yon, pag nalaglag, ano to?
Hindi. Hindi. Ito.
Lahat kami nakakamay.
Yan, si Jerlyn nakakamay, ha? Ay.
Matatapos na.
Gina lang ang magkukutsara sa amin.
Social yan eh.
Oh, andyan si Gina.
Wow, sarap.
Sarap.
May sili ka?
Ano?
Wala.
Wala kami sili.
Nahiya ako.
Bakit ka naiya? Bakit ka naiya?
Kasi nakakamay ako. Ito ang ano ng Pilipin, Pilipina. Dalagang Pilipina. Ay, hindi pala. Ano ba ang...
Magtayo ako.
Ano ba? Nakalimutan ko tuloy sasabihin ko. Mm-hmm. Ano naman.
Sarap maghigop ng sabaw.
Baka mag-away yung lola natin.
Hindi nakikita si Gina.
Hindi nakikita si Gina yan. Oh, si Gina na lang nandun sa camera eh. <laughs> Oh, yan si Gerlin. Magpinsan yan ha. Yan si Gerlin. Yan si Gina. Magpinsan yan. Ito yung mayordoma. <laughs> Sa TikTok.
Ano yung isda, oh? Ang, ang, ang. <laughs>
Kain muna tayo.
Sa akin naman naka-ano. Nahiya ako. Parang nga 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 nga. Ang... <laughs> Parang mo sa akin.
Kaya pinanood tayo ng amo natin. Sarap ng kain nila ah.
Oo, sa camera. Makikita nila tayo eh.
Ay, kaya nung umiiyak si Nora.
Oo. Pag pinapanood.
Makikita niyan, te. Eh, wala ka namang ginawa sa alaga mo eh. Bakit ka matatakot?
Sabi ko pa naman, wag, sabi niya, gusto ko makausap namin ko. Sabi ko, wag mo nang kausapin, mamaya pauwiin tayo doon sa teta mo. Sabi ko,
Mm.
Binanggit pa nga yung pangalan ko, di ba?
mm-mm.
Oo. Lagi ng kain, oh. Ay, talaga si Gina lang talaga naka-tinidor, oh. Hirap na hirap siya, oh.
<laughs> Mayaman.
<laughs> Nakatinidor at kutsara.
Huwag kayo istorbo, hindi ako nabubusog.
Eh, isda yun, isda na, naprito ba? Pero paano niya tinatanggal yung tinik? Oh, tignan mo, oh, oh, ay, oh. Hmm.
Magpaksiw sana ako eh. Nagpaksiw kahapon.
Mm.
Summer mo nag ano. Parang hindi ako nabubusog pag nagkamay.
Ang sarap ng ulo.
Ulo, masarap yung ulo, te. Anong klaseng ulo?
Yung gumagalaw. Maloko to eh. O, di ba, tignan mo yung ulo, oh, gumagalaw, oh, oh, oh. <laughs> Makita ba ako nakakamay? <laughs> Sarap kumain. Ngayon lang kami kumain ng ganito pritong isda. Dapat partner nito, ano, ano ba to? Ah,
Ano?
Ano?
ano, yung gulay, di ba? Mm. Salamat po sa vlog.
Kalahati na ilalagay dyan.
Sa vlog ko ngayon.
Subscribe ka.
Subscribe nyo ako ha, and like and share to all your friends. Ito na, si Inday Lukring. Mwah. Huwag niyong kalilimutan ha, bubugbugin ko na naman <laughs> kayo.
Wala yung alaga ko kaya ito nasa na?
Sige na, babay na.
Nandun sa kwarto ni Ma.
Thank you, thank you, thank you. Tayo mo na! <laughs>
Baka ano, nasa kwarto nyo.
Alin?
Dalawa.
Sarado, nakalak yun.
Uy, tapos na!
Hindi pa ate, nagtapos na ba?
Hmm.
Hindi pa.
Hindi pa nga eh.
O, siya naman. O, yan. Oh.
No, no!
Mm.
Magbabay na kayo kasi.
Babay na kayo.
Bye-bye.
<laughs>
Um,
Hirap, hirap na hirap sa mag ano, sa isda.
Bye-bye.
Masarap ito manok.
um, masarap manok yung ano.
Nasarapan siya.
Sarapan ako sa kanin.
<laughs> Sabi, sabi niya, diet siya. <laughs>
Ang kamay mo talaga.
Diet daw si ate. Ate!
Okay man yun. Kakain ng kain sa isang beses sa isang araw.
Kang ano dyan, dagdagan mo pa nga.
Walang problema.
Uy, nahiya na ako. Sabi nila na ako kumain. Uy, hindi ah. Yung ulo lang. Masarap kumain ng ulo ng isda.
May pagkabuwang talaga yan si ate.
Hindi ako buwang. Ganun lang oh. Nalukring na ako. Kaya nga ako tawagin ako, di ba? Inday, lukring.
Saan ka na buwang?
Buwang na ako. Nabuwang na ako sa problema. Makikita nyo, nasa mental na ako. <laughs>
Hindi naman halata eh.
Hindi nalata. Hindi ko talaga pinapalata.
Yung amo namin, pinabawalan kami ng ganyan.
Hmm?
Painom pa rin kami ng inom.
Hmm.
Tapos ka na, Gina? Minom ka na ng soft drinks eh.
Ah, si madam?
Madam?
Ay, hindi na. Alarm?
Walang pichay.
Meron.
Gulay. Ayun nga.
Nag-alarm na yung solitaire ko.
Marami pa dito. Meron pang puwit. Ano ba yung puwit?
Tama na yung pichay. Pichay lang. Ate, kain ka ng pichay.
Mamaya, mm.
Nag-alarm siya, ibig sabihin, may coins na siya. Ay, diba?
Tingnan mo itong dalawa. Mm.
Bahala sila yung dalawa. Makain pa ako.
Ang crispy na.
Sarap. Nagbabay na ako pero